Agoy.
Wala te.
Uy, hala karon.
Hala. Sige video te oy.
Aray. <laughs>
<laughs> Dalo te, tabangi ko te awa te.
Oo, oy.
Manghilabot siya te.
Asa mo?
Manghilabot siya te.
Asa mo, oy?
Papunta ka te.
Ano ko?
Unsa mo rin?
Ako sa mo, oy?
Ay, ay, manghilabot siya te oy. Manghilabot ako.
Wala na mga... Ano, abot man ka dire, naram ka sa ubos. <laughs>
Lagi.
Ano, mga makulit. <laughs> Mga makukulit. Birthday sa akong maguwang, guys. Birthday, birthday, birthday. Tadaan! <laughs> Abaa, gini.
Ay, balita ko pa.
Taro, ay.
No, wala lagi pa um.
Happy birthday! Lami lagi mong andam nang.
Auntie na na.
No. Happy birthday.
Chere, balin sa amin sa gawas oy kay saba kayo sa.
Wow! Sarap! Pakay. Oh, daghan lagi mo ganda.
Wala na mo dala si Gabriel te.
Ay, ana siya. Unya ra ko na siya.
Magpaulahi mo jud siya.
Unya ra ko na siya. Si unya ra siya.
Oh, si Gabriel.
Doon na to ni kaon.
Ay, awa si Taro ma.
Hmm, di ba? Daghang isudan, guys. Mun sila, wa sila handa.
Niya nakamagsiat ha.
Naday handa di eh.
Kay saba ha. Ma, pangaon na mo.
Oh, saan ni? Chicken.
Kuan pag gani mag-pray.
Spaghetti.
Sige, pag-pray na.
Spaghetti. Spaghetti. Kanon.
As dili mo kuan yung wifi.
Mapawong eh.
Mabangay uwan tingaw.
Hinay kay dire.
No, wa.
The compound din na.
Mapawong eh.
Pao man siya ma.
Mm-hmm. <laughs> Let's do it. Ang grasya naghuwat.
Pangatsi na mo.
Unsa ka data?
Kung gibali ni unta oy kay saba kayo.
Mabasa na siya uwan biya.
Wala na may pisik. Ganina noon
Let's do it. <laughs> Sige na.
Palit pagkuan eh kanang ko.
dili lagi ka magpabadlong.
Coke na sad. Sprite lang.
Puri palit na mo gawas.
Subscribe ko no ta.
Portahan din ni siya.
Hindi man.
Dili man karon. Apay, kuan french fries oh. French fries. Kamao di ka muluto ta, mamaninda ta anak ta.
Unsa may chamba-chamba ra man taon na eh.
French fries oh.
Ay,
<laughs>